Hi guys. Ayan. Bibili ako ng ulam. Nandito na ako sa subdivision namin. Siyempre. Bibili ako ng patola. Titingin muna ako dito. Wala yung nagtitinda sa sidecar. Sumasayaw, kumakanta. Maghanap tayo ng patola. Parang ano ko. Bet ko mag-ulam ng ano ngayon. Miswa. Miswa with patola. Teka, hanap muna ako ng patola. Bago ako hahanap ng ano, pangsahog. Patola. Oh, patola.
Mamaya pa.
Ito yung yun. Got you. Got you, patola.
Inabot niya.
Magkano ang patola?
Ako, 90 ang kilo niyan.
Oh, grabe naman. Ano bang 90 ang kilo.
Kahit mahal, kinukuha ko para lang may.
Tama na yung maliit. Basta may patola. Gusto ko lang naman itong patola.
Mahal ng talong, masisira.
Patingin ante kung magkano to. Ito na lang. Alin ba mas ito na lang. Mapusok. <laughs> Mapusok yung patola.
27.
27. Tama na yan. Tapos pabili ako ng miswa.
Sige. Higit lang.
Dalawang miswa.
37.
Ito lang. Patong ng aking ano. Kano lahat eh?
37.
Ha?
37.
37. Siyempre, hanapan ko pa ng ano yan.
Sahog.
<laughs> Dapat hindi tataas ng ano budget natin. Ng 200. 150 ayos na.
Hindi, oo naman.
Siyempre, maghahanap na ako ng aking sahog. Dito tayo pupunta.
Punta tayo dito. Wala ka bang hipon? Paktay tayo.
Walang hipon.
Walang hipon. Ano isasahog ko dito? Wala din dito. Ah. Punta tayo sa ano? Sa chicken fillet. Chicken na naman.
1.5. Pang ano? Pang adobo.
May chicken fillet ka? Bibili. May chicken fillet. Parang gusto ko na lang, hindi ko alam.
Maliit? Ay, 42. Malaki.
Ito na lang kaya.
1 for 1.
Ay, paano nga to? Adobo? Ilang hiwa yung wings?
Yan, be. Okay na yan siguro. Pangsahog lang naman. Bakit nagagalit? Nabagsak-bagsak pa ha.
1, 2, 3.
Okay na yan, be. Pagiling ako.
Pang Shanghai?
Hindi. <laughs> Lalagay ko sa miswa.
Maliit.
Oh. Magkano ba yan?
58.
58. 58 plus 37. Pwede na.
80, 6.
58.
86. Kalaglabay siyang upos, oh, aba. Awalis ko lang dyan.
Yan. 58. 58 ang aking 58, 30, 50, 10, 70, 80, 105 ang aking ulam ngayon. 1. Binibilang-bilang.
Pautang kubra, ha?
Nakatipid sa ulam. Uwi na ako. Uwi na ako guys at ako magluluto na naman. Magluluto na naman ang mother niya siyempre. Ayan.
Gusto ko pa kasi magluto. Mas gusto ko pa magluto kaysa sa ano, magbili ako ng lutong ulam. Hindi ako nasisiyahan. Kung may pera lang din naman ako, bakit hindi ko pa bili ng ano, lulutuin. Hindi naman ako tamad magluto. Ang gusto ko talaga yung luto ko sarili. Ayoko nang bumibili sa kantin o kaya saan. Minsan lang ako bumibili pag talagang kailangan. Pag wala nang choice, saka nang kakantin ang mother. Yan. Sige, bye-bye na guys. See you na next time. Bye-bye.